Ma'am Rochelle, magandang hapon.
Magandang hapon po, Sir Raffy.
Ma'am, ang laking pera ito, one point one million.
Opo, Sir Raffy. Kasi naniwala po ako sa kanya, sir. Dahil nga po, mag-abroad po ako ulit. Sabi niya mapapahamak po ako doon, sir. Tapos may mga sakit po yung pamilya ko. Kaya kailangan po basbasan po yung mga gagamitin ko para maayos po yung pamilya ko, sir.
Paano mo nakilala itong Marilyn?
Po, sa Hagon po. Ano po kasi, sir, dati na po kasi nagpapagamot sa kanya yung pamilya ko. Kaya nung umuwi po ako din, sir, galing Taiwan, nagpatingin din po ako sa kanya, sir.
Okay. Bago ka bumalik, marami siyang mga sinasabi sa'yo kung ano-ano, parang pananakot na kailangan mabasbasan ka niya
Sir, yun nga, sir. Opo, sir, kailangan basbasan, sir, yung mga gagamitin ko sa pag-a-apply, sir, yung mga, opo, sir.
para hindi ka malasin, et cetera, et cetera. Ang kapalit ng pagbasbas niya, magkano? Una, magkano binigay niyo, ma'am?
Nasa two hundred po, sir, thousand.
Sunod.
Nasa three hundred plus na po, sir, sunod-sunod na po yun. Pahamak po yun.
So yung pera, sabi niya, withdraw ka ng pera, basbasan ko yung perang i-withdrawin mo.
Opo, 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 sir. Tapos pag kailangan mo na, sir, sabi niya sa akin, ibabalik ko sa'yo, sabi niya, sir. Kaso lang, sir, nung kailangan ko na kasi nga po nag-apply, sir, ako ulit pabalik ng ibang bansa, hindi naman na niya po sa akin ibigay yung pera ko, sir. Nagkautang-utang na rin po ako sa mga tiyahin ko dahil ayaw naman na niya pong ibigay doon daw po sa ano nila, altar nila, sir.
So binigay mo sa kanya yung two hundred something thousand, hawak-hawak niya, sabi niya, dalhin ko sa altar, babasbasan ko.
Opo, sir. Opo, sir. Through bank to bank lang naman po yun, sir.
Ah, bank to bank.
Tapos, opo.
O tapos humingi siya ulit.
Opo, sir. Sabi niya kasi kailangan lahat ng nasa sayo para hindi ka malasin at ang pamilya mo. Ibasbas natin yan, sabi niya, sir.
Lahat ng pera, sabi.
Opo.
Hindi ka parang nagduda na, teka muna, bakit niya basbasan yung pera ko?
Nung,
Eh, pera ko na ito, kinita ko na ito, pinaghirapan ko na ito. Paano, swerte itong pera? Kasi kumalas ka, hindi mo sana kinita yung pera ngayon.
nung una kasi, sir, nung February, nagsimula po ako nag-apply.
Mm-hmm.
Nagbibigay naman po siya sa pang-apply ko nun, sir. Kasi sabi nga niya, kumuha ka sa akin pag ano na kailangan mo na sa pag-apply mo, ganun, sir. Pero nitong March na po, sir, sa huling lakad ko na po na magbibisa na ako, tapos bibigay ko na yung bayad ko sa agency, sir. eight hundred lang po yung pera kong pupunta dito sa Manila nun, sir, kasi hindi niya po binigay. Umutang na po ako sa mga tiyahin ko nun, sir.
Marilyn, ma'am, magandang hapon.
Ay, hello po.
Andito po, ma'am, si Rochelle Graneta. Kilala niyo po siya.
Mhm.
O, one point one million binasbasan niyo. Ngayon, nasaan na po yung one point one? Nabasbasan niyo na po ba? Kasi kung hindi, ma'am, kayo mabasbasan sa loob ng kulungan.
Sir, eh, ay sir, baka po misunderstanding lang po siguro kami ni Rochelle.
Sige po, mag-explain po kayo, ma'am.
Opo.
Sige.
Ganito po kasi yon. Total, alam niyo na din po yun yung sitwasyon at sinabi po pala niya yan about ka na babasbasan. Ganito po kasi yon.
Mm.
Ako po kasi, contractor po ako. Naniniwala rin po kasi ako sa pinaniniwalaan niya, like kay Apo Ninyo po kasi tawag namin. Ah, may tinatawag po kasi kaming, parang meron po kaming isang, eh, mayroon po akong isang ini-sponsoran na mga nagsiservice na mga naggagamot, parang ganun po sa Isabela.
Okay.
Nagpatayo po kasi ako ng bahay dito sa Guimba.
Sa may bypass, San Roque.
Okay. Okay.
Tapos iyon ay tulong po ng pinaniniwalaan po namin. Tapos nagkaroon po ng altar dito.
Okay, sino, sino po yung pinaniniwalaan ninyo?
Kwan po, ninyo.
Santo Niño?
Opo.
Naku, pati Santo Niño nadamay.
Kaya nga po, ayoko nga po sanang magsalita ng ganitong bagay. Eh, na open naman na po. Pwede po bang wag sana?
Okay, sige. Sige, ma'am, anong kinalaman ni Santo Niño sa one point one million na kinuha mo sa kanya para basbasan ko, no?
Ah, hindi po. Hindi po ito, hindi po ito talagang big deal.
Sige.
Kasi tinuturing ko naman silang pamilya.
Hindi big deal ang one point one million sa inyo, ma'am?
Siguro po. Ay, hindi na, hindi naman, sir.
Oh!
Hindi po. Wait lang po. Ah, papaliwanag ko lang po para po mas maayos.
Sige, ma'am. Sige, ma'am.
Mas okay po, sir. Hindi po, at saka hindi po ako tumatalikod. Hindi rin po ako, hindi rin po, hindi ko rin po sinasabi na tatalikuran ko po yan kung one million man po na mahigit. Hindi po, babayaran ko po kung talaga po akong nagkasala at ibibigay ko po.
Mm-hmm. Okay.
Ngayon lahat po nandito sa altar, pinupuntahan po kasi talaga nila yon dito sa bahay.
Mm.
Pinupuntahan po nilang lahat.
Mm.
Nagdadala sila ng nagpapabasbas sila. Ako din po mismo, kasi may construction po ako. Naglalabas ako ng pera ko. Alam ng mga kasambahay ko po dito yon. Alam din ng partner ko. Alam po lahat dito yon na ganun ako. Mismong ako po.
Okay.
Nabawat kwan ko, yung floor plan na ipapatayo kong construction na bahay, hinihiling ko sa kanya na basbasan niya. Lahat kami. Hanggang dumating sa punto na hindi ko na po, imimake it short ko na po, na alam niya yon, pati kila nanay, lahat. Tapos, ayan pong nangyari, nagbasbas. O di, nililista po namin yan isa-isa, binabalot po namin sa papel.
Okay.
Ngayon ang nangyari po, nagtanggap po kasi ako dito ng, actually, ma- naibalik naman po yung iba. Kinompute ko po kahapon at dahil ang plano ko po kasi ibabalik na lang.
Okay. Mabuti naman.
Yun po ang kwan ko. Tapos po, oo naman sir, hindi naman po ako masamang tao, sabi ko nga po.
Mabuti naman.
Tapos po, eto po, four hundred seventy-five, kung one point one million na sinasabi po niya, sir, ito, to be honest, dahil binabalot, dahil meron siyang listahan, doon ako nagbe-base. Pag binabalot po yan, iniisa-isa ko po yan talagang binabalot. Tapos pinapabasbasan, sinasama ko sa kwan ko sa tinuturing ko siyang kapatid. Ngayon, ang nangyari, so sir, wala kasi akong C C T V dito dun sa bahay.
Ma'am, bakit kinailangan mo basbasan ang pera niya para hindi malasin, para siya swertehin? Eh yung pera, swerte na, swerte na ngayon eh.
Ay, hindi naman po ako. Ah, opo.
Para ikaw ay kumita ng one point one, ibig sabihin swerte ka na. Tapos ngayon, babasbasan mo ko no para hindi siya malasin doon sa pera niya.
Opo.
Panluloko po yun.
Sir, hindi naman ganun. Kasi hindi ko naman siya pinilit.
Tapos dinamay mo pa si Santo Niño. Sige.
Ay, hindi ko naman po siya pinilit kasi nakikita naman po niya yung pinapaniwalaan po niya.
Tapos pati, pati credit card.
Yes, sir.
O, babasbasan mo yung...
Yes, sir.
Ayan naman po, kasama ko naman po siya, nag-usap naman po kami. Kasi nga po, ang ginagawa ko nga po, yung iba, yung kaysa iba pa yung hihingian ko ng tulong na iba, nandyan naman po siya, di sa'yo na lang mag-i-interest yan. At hindi ko po yun inaatrasan, sir. Hindi po.
Ma'am, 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 pwede ba ako magpabasbas sa'yo?
Pwede ko pong ibigay. Ay, hindi po. Hindi ko po yung tinatanggap kung hindi po kayo naniniwala.
Hindi, sige, naniniwala.
Yun po yun.
Naniniwala ko sa kasinungalingan mo. Sige, kalukuhan mo.
Magka.
Basbasan mo lahat ng mga staff ko para buwenasin kami. Pwede si Odette, unahin natin.
Sir, hindi naman po ako ganun.
Ha?
Hindi naman po ganun ang pagkakakuan ko.
Basbasan mo yung mga kaselda mo. Malay mo, baka bigla kayo makalaya. Swertihin kayo. Gusto mo yon?
Eh, no comment. Nakita mo na kung anong nangyari.
Ate, di ba kasi nga pumunta kami dyan sa bahay niyo Saturday, tapos nakikipag-usap kami na ibalik mo yung mga pera na gagamitin ko kasi kailangan ng kailangan ko. Kasi walang-wala na kami ng pamilya ko, te. Tapos sabi ko sa'yo, mag-open pa ng babuyan tong kapatid ko, akong tutulong, wala kaming business, te, di ba? Tong kapatid ko at ako lang magtutulungan. Tapos anong sabi mo sa akin, te? Pupunta ka sa bahay ng Sunday, hindi ka naman pumunta, hinintay po kita maghapon. Pumunta ka po doon Monday, pero nilampasan mo yung bahay namin. Pumunta ka sa ibang bahay, doon ka nakipag-usap sa isang kakilala namin, hindi mo naman kami dinaanan. Tapos nakikipag-usap kami, sabi namin, kami pupunta dyan sa bahay nyo para mag-usap-usap tayo. Ayaw mo naman, te. Anong gagawin namin?
No comment ako. Mag-usap na lang tayo. Kasi ginagawan kita ng paraan kasi alam mo naman kung anong nangyari. Hindi naman ako nagsinungaling. Yun lang yun. Mag magkita tayo.
Ang party list na masasandalan, A C I S. Attorney Victor John Paul Ronquillo, Regional Director, N B I Region two. Attorney Ronquillo, magandang hapon po ng N B I, sir.
Yes, sir. Uh, Senator, sir. Uh, good afternoon ho.
Sir, base dun sa mga narinig niyong uh, salaysay ni Ma'am Rochelle, yung aming complainant, ano pong pwede maikaso dito kay Miss Sahagun na one point one million na tangay niya mula dito kay Ma'am Rochelle?
Sir, from what I heard, from what I heard naman, sir, uh, there is a evidence to show na may mga swindling or estafa case na pwedeng ma-file dito.
Nako, swindling.
So, ready naman po ang aming uh, Isabela District Office. Uh, in- nagbigay na po ako ng instruction na yung complainant ho, pwede naman pumunta sa amin para maiproseso natin yung formal na complaint, sir.
Ayun, thank you, thank you. Thank you so much, Attorney Ronquillo. Pupunta po kami sa inyong tanggapan dyan.
First thing in the morning po, uh, uh, kahit po sa Monday, sir, we're open.
Monday. O, sige po.
Uh, para po maiproseso na po, uh, mag-start na po yung process ng pag-file natin ng uh, complaint, sir.
Ay, salamat. Tama-tama kasi Ma'am Rochelle, merong A C I S Party List Action Center doon sa Kawain. Ibabato kita doon at yung mga taga-A C I S ang sasama sa inyo sa tanggapan ni Attorney Ronquillo ng N B I. Sobrang thank you, Attorney Ronquillo, sir.
Yes.
Thank you po, Attorney.
Yes, sir, Senator, sir. Uh, maraming salamat po at lagi yung uh, nagpapasalamat ang N P S sa suporta na ninyo, Senator Raffy.
Thank you po, sir. Ma'am Marilyn.
Po.
Okay, sa Monday, sasamahan namin siya sa N B I at sasampahan ka ng kaso ng N B I. Mag-imbestiga ang N imbestigahan ka ng N B I, sasampa ng kaso ng N B I.
Sir, kung... Sir? Sir, kung hindi naman po ako tumatakbo eh. Tsaka...
Uh, di, huwag kang tumakbo. Okay lang tumakbo ka.
At saka, tsaka, sir, hindi naman ganun kalaki yung kami. Kumbaga,
Hindi kalaki ang one million, one point one, di malaki.
sir, sir, di ba kailangan nyo rin ng documents para makita nyo naman na merong naibalik, transfer?
Magkano na ibalik mo?
four hundred seventy-five po.
Mag
two hundred forty-five thousand.
Nawala lang po yung...
two hundred forty-five. Oh, meron ka pang utang na eight hundred fifty-five.
Transfer ko po sa inyo yung mga bank transfer ko. Pwede naman po kaming magkita talaga eh. Tapos po may haharap.
Eh paano pa yung sa mga credit paano pa yung sa mga credit card na na-swipe?
Para po makita naman. Ayun naman po, eh hindi ko, nagbabayad naman po. Tapos eh nandyan na nga po ang documents pong pag-uusapan.
O ganito, ganito ang gagawin natin, ma'am, ganito ang gagawin natin. Pup, pupunta kami sa Isabela, sa N B I, magpapile ng kaso itong si Ma'am Rochelle, bahala na kayo mag-usap.
Baka po pwede. Para,
Kung halimbawa, eh, nagbago isip ni ma'am, di pwede naman niya hindi tuloy yung kaso.
eh mas maganda.
Kung halimbawa nagka-aregluhan kayo, naisoli mo yung pera, di pwede naman siya umatras.
<laughs> Parang hindi naman po yata patas, sir.
Ha?
Siya yung pumunta tapos ako, parang di po yata, eh, okay lang pong mag-file siya pero dapat po tignan nyo rin po yung mga documents ko.
Ba't ka umiyak?
Kung nagbabalik ba ako, ay, hindi po ako umiiyak, nagsasabi po ako.
Oh.
Kaya po ako kumakalma kasi parang ang big deal naman.
Okay. Ang ganon?
Parang di ako makapaniwala na magbabalik naman po ako tapos meron naman po kasing behind na hindi lang naman po, hindi naman po ito panloloko eh.
Eh kung ate, kung magkita man tayo, payag ka ba na magkaroon tayo ng agreement na magbabayad ka?
Ay, oo naman! Kaya nga ako gumagawa ng paraan sa four hundred thousand. Tapos yung sa credit card, inaalam ko na kung magbabayad yung mga client, pinupursige ko na nga sila ngayon. Dahil sa Sabado pupunta nga ako dyan. Tapos sabi kasi ni Renan sa akin, magkakaroon. Tapos may chat ako kay Renan ah. I-screenshot ko pa sa'yo na ayusin mo na, nandyan na yan, nangyari na yan. Yun ang sabi ko, ibabalik ko na lang at wala naman ng mananagot dyan. Ako talaga ang mananagot dahil hindi nyo naman kinukonsider yung ibang nangyari. Yung gusto mo lang kasi. So, hindi naman ako nagagalit.
Kasi ate, ilang beses ka na naming tinatawagan na magkita tayo.
Nagalit ba ako?
Umiiwas ka naman kasi ate.
Naalala mo yung sabi ni Nanay Flor? Ang sabi niya, huwag kang pupunta kung hindi mo lang din dala yung pera. Opo, nanay ka ko. So, ang gagawin ko, gagawa ko ng solusyon. Na kahit hindi ko makoleksyon, ay syempre po magko-collect po ako sa mga project kong pinapatayo ngayon.
At ano po yung solusyon? Ah, so ibig sabihin, mag, maghanap ka ng kliyenteng mababasbasan ulit mga pera nila.
Yun po ang... Ay, hindi po. Sir, nangungontrata po ako ng bahay. Po.
Ano ang pangalan ng construction company mo?
M M G P S po. Nangungontrata po ako, sir.
M M G P S.
Opo.
Ano kinukontrata mo?
Nangungontrata po ako ng bahay.
Bahay. Anong klaseng bahay?
At saka one piece pa lang po ako dalaw. Mga bahay po.
Oh, eh, hindi mo na kailangan mangurat sa bahay. Sa...
Sir, kaya nga po materials, hindi, hindi naman po ako, sir. Hindi ako maatras. Hindi po ako, hindi po ako tumatalikod. Hindi rin ako. Kung may ano man po yung nangyari na yan, misunderstanding lang po talaga yan.
Okay, ma'am, ganito na lang. Ano? So, pupunta sa Isabela, ito si Ma'am Rochelle, sasama namin sa N B I, magsasampa siya ng kaso. Uh, ngayon, depende na sa kanya kung siya ay aatras dahil uh, ikaw ay makikipag-areglo sa kanya dahil babayaran mo na siya, nasa kanya na yon. Basta kami sasama namin sa N B I para sa Isabela para magsampa ng kaso, okay?
Po.
Ganito, ma'am.
Mag-ready ka ng pera na pambalik sa kanya para hindi na siya tumuloy sa N B I.
Wala pong problema yan kung ididemanda po yan, di makakapag-antay. Pero sabi ko nga po, pwede lang po siyang magdemanda para po may ikon ko naman yung para sa akin.
Okay. Walang problema.
Pero talaga pong pinaglalaanan ko, sir.
Ah, sige, sige.
Huwag po kayong mag-alala.
Magdidi, mag, magdidemanda na po siya kung gano'n. Sige ma'am, magkita-kita na lang kayo sa korte, so tulungan namin siya.
Opo, mas, mas okay na po siguro na, kwan, na ayusin na lang po namin na hindi na po tayo umabot sa ganitong punto talaga. Kasi misunderstanding.
Akala ko okay lang magdemanda, tapos ngayon ayusin na lang. Ano ka ba talaga?
Hindi po, di ba sabi po niya, ay di ba sabi niyo po, siya na po yung bahala kung atras siya o hindi.
Kung magbabayad ka, iatras niya yung pagsasampa ng kaso laban sa'yo.
Mm.
Eh, ano po ba yung dapat gawin pag kinuha mo naman ang pera, di ba kailangan mo pong bayaran?
Kaya nga, bayaran mo. Pag binayaran mo siya,
Ay, wala naman pong problema yun.
ayun naman pala eh. Bakit sabi mo?
Basta po meron po akong pambayad, eh babayaran ko. Eh ngayon nga po, sabi ko po sa inyo, may hanap buhay naman po ako, sir, kahit ganito ako.
Oh.
Hindi naman po ako tumatakbo sa ganyang bagay na kung alam ko naman pong kasalanan ko, hindi naman po ako ganong tao, kahit naman po dinidin.
Oh, eh, madali palang kausap to.
Totoo naman po, may jokes naman po ako.
Ah, sige, ma- ma'am. Oh, ma'am, pagdating namin dyan sa Isabela, ibalik mo sa kanya, magkwentahan kayo, ibalik mo sa kanya kung magkano yung balanse niyo pa sa kanya, at pag nagkasolian na kayo ng pera, nasoli mo na yung pera sa kanya, at kontento na si ate, Ate Rochelle, hindi niya itutuloy yung kaso. Ganun lang kasimple yun, okay?
Kung ano po yung gusto niyang gawin. Ito, nagpatulpo na po siya. Pero gagawin ko po yun.
As,
Huwag po kayong mag-alala. At hindi po ako masamang tao.
babayaran mo.
Ay, oo naman po.
As,
Hindi po ako masamang tao. Alam naman po niya sa sarili niya yan kung ano ang nangyari.
as, Okay. I-demanda mo na siya. Matapos mo sa demanda, so gugulang ang kaso sa korte. Habang nasa korte kayo, tapos nagkaroon na siyang pera pambayad sa inyo, pwede mo naman i- iurong yung kaso. This is, no yun, desistance ang tawag noon. Magpa-file ka ng desistance, mababaliwala. Quits na kayo, nabayaran ka na eh.
Op
Ituloy mo na lang kaso sa N B I.
Opo, opo.
Samahan ka namin, ha?
Opo, salamat po.
Doon sa, sige po. Salamat po. Okay, good luck na lang po sa inyo, Ma'am Marilyn.
Sige po. Thank you po.
Salamat po, ma'am. Thank you po, madam. Thank you. Okay. Sige, Monday, samahan namin kayo sa Isabela.
Thank you po, Sir Raffy. Opo.
Okay, ma'am?
Opo, thank you po, Sir Raffy.
Gandang hapon po, madam. Thank you po.
Magandang hapon din. Thank you.